Please subscribe my YouTube channel, like, share, and hit the bell button.
Ngayon guys, mag-i-experiment kami guys kasi sobrang init ng panahon. <laughs> Magluluto kami sa tabing kalsada. Kung siya ba'y maluluto talaga kasi ang init. Ang oras ngayon ay 1:30. Andito lang guys yung mantika, lapit-lapit dito yung mantika. Ang lulutuin namin ay itlog
Parta!
Kung maluluto siya guys. Yan mo na haluin, huwag mo na haluin. Basta ibinid natin ng 20 minutes. Alis dyan.
Ako yung pagkainit-init kasi walang sombrero.
Tayo mag-experiment guys kung maluluto.
Ito po ay ano, dala po ito ng solar stick. Kaya ano, bali, naisip lang namin.
Guys, ang lulutuin namin.
Ayan. Yan po ay ano,
Masusunog ang pesto guys.
Complete rekado yung itlog po na inister.
Galing Amerika.
Galing Amerika yan. Ang init naman. Ay, paapira muna ng sombrero.
Maitim nga niya ako.
At ka-apply ko lang ng mukha ko.
Eh, hindi naman dyan mainit.
Kasi guys, sobrang init talaga. Pero 1:30 na ngayon guys ang oras dito. Dapat kalahati. Dapat alas 12. Ang aking <laughs> ang luntian. <laughs> Baka makita yung luntian. Alam guys, medyo kumukulo na yung mantika.
Kain ko pala tayo.
Try natin kung maluluto siya.
Yan, bubuhos na
Yan, ilalagay ko na guys. Tingnan natin kung maluluto siya.
Kung ilang minutes siyang maluluto. Ayan, panonoodin natin kung ilang minutes siyang maluluto.
Tara, tara.
Nanggaling sa sikat ng araw.
Kulo din, no?
Mukhang hindi maluluto guys ang itlog, yung mukha namin ang luto. Ang sobrang init.
Pero kumukulo na siya. Ah, nakulo na siya, oh.
Lumabas na guys ang sisiw, oh. <laughs> Sisiw na lumabas. Lumabas na ang sisiw. Dito. Yan na guys, so medyo naluluto na siya.
Kumukulo na siya, nagbabubbles na sa
Init niya.
Dahil nakita. Dapat kaunti lang.
Matagal siyang maluto guys.
Puputi na.
Yan na guys ang resulta. Medyo matagal guys. Almost 20 minutes na siyang nakabilad sa init ng araw. Ayaw niyang maluto guys, ayaw niyang mabuo. Dapat siguro kung hotdog or isda.
Maluluto yan, oh, nag-aano na nga. Kaya lang medyo matagal siguro.
<laughs> Experiment po.
Ay, naluto sa sikat ng araw.
<laughs> Experiment.
Naluluto din.
Nga po naluluto. Siguro kung hotdog yan at isda. Sisiw na siya.